Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So ngayon ay March twelve, Tuesday. So ayan, mag-share lang ako sa inyo kung ano nga ba yung aking lamang dito sa tindahan kumpara dun sa ibang mga tindahan. Kung ano yung meron ako na wala sa ibang tindahan. Kaya nagpapalakas po talaga sa akin ng benta, papalakas ng, papalaki ng kita, syempre, di ba? At uh, nagpapadami sa atin ng customer. So, number one dyan guys, uh, malakas talaga ang sa akin yung gcash. Kasi yung gcash dito guys, wala yung ibang mga katindahan ko. Even yung medyo malaking tindahan dito sa amin, hindi sila nag-gcash. Hindi ko alam ba't hindi sila nag-gcash. Uh, kasi yung tindahan dito sa amin guys, ano yan, malaking tindahan, hati siya, kapatid sila, pero more on wala silang Uh, wala silang load, wala silang gcash, at uh, bukas lang sila pag, syempre, pag may pasok, uh, Monday to Friday, pag Saturday, Sunday, wala silang, hindi sila nagbubukas kasi yun nga ang ano nila, ang purpose nila kasi malapit sa school. At saka medyo distance yung bahay nila. So, pinatayuan lang nila ng tindahan dyan, banda dito sa amin. So, medyo kahit papaano, hindi siya malapit <laughs> dito. Kasi pag siguro, pag, di ba, kung masyado malapit yung tindahan dito, ay yung mga customer natin baka doon na pumunta. <laughs> So, mababawasan tayo ng customer. Actually, meron din naman ganun na yung like, meron silang prutas, oh, ganun. Meron silang prutas, meron silang mga ulam, oh, doon talaga yung mga ibang customer pumupunta. Kasi wala naman ako noon eh. So, ano yun, advantage nila yun, di ba? Lamang nila yun sa akin. So, yun nga guys, uh, gcash, kasi malakas talaga ang gcash. So, thankful ako na ako lang ang nag-gcash dito sa lugar namin. So, madaming nag-gcash. Uh, next nun guys ay load. So, malakas din ang load kasi yung mga, kahit mga estudyante, uh, high school, elementary, di ba? Pag nag-expire yung, kahit yung ten pesos na F B nila, M L nila, pag nag-expire yun, kinabukasan nagpapaload na naman. Tapos yung iba naman ginagamit sa school, yung mga data-data, fifty pesos. So magkano charge ko noon? five pesos na, di ba? Malaki din talagang kita. May iba naman, papaload ng ninety-nine. So magkano na yon? Di ba? Malaki. Aside pa dun guys, ang ginagamit ko ay Maya Business. So sa Maya Business, dahil accredited agent ako, uh, meron akong uh, rebate na natatanggap, additional, di ba? Aside dun sa charge ko sa customer. So di ba, laki ng kinikita natin araw-araw sa load at saka sa gcash. So, syempre guys, nagdagdag din tayo ng uh, pay bills. So, tumatanggap din ako ng pay bills. So, magkano din yung pay bills? Um, ten pesos din ang charge ko nun every one thousand. So, pag nag, ano na siya, one thousand two hundred, ganyan, one thousand one hundred, twenty pesos na yon. So, ganon. Basta per one thousand, ten pesos. Pag GCash naman, twenty pesos per one thousand. Tapos, ano pa ba? Meron tayo dito sa tindahan. So, may <laughs> listahan tayo. So, syempre, next guys ay ice cream. Kasi yung ice cream talaga, lalo na pag tag-init, diba? Grabe, mabenta talaga. Kasi, kahit malayo yung lugar nila, pupuntahan at dadayuin ka talaga, mag-ice cream lang sila. May mga ganun tayong mga customer na yun lang talaga pinupunta nila, puro ice cream, ice cream. Tsaka minsan yung mga batang maliliit, talagang dala-dala yung mga <laughs> yung daddy at mommy nila, bibili lang sila ng ice cream. So, ayun, di ba? Tapos, uh, school supplies, lalo na dito guys, madami tayong mga estudyante, so lamang ko din yan kasi yung iba nating mga tindera, mga tindahan ay wala silang school supplies. So, yung mga tindahan dito guys, na yung mga may tindahan dito guys na may mga anak, dito bumibili sa akin ng school supplies. So, advantage din natin yon. So, syempre guys, next yung bigas. Yan, bigas. So, bigas natin, uh, since nagpapautang ako ng bigas, no, madami tayong customer sa bigas. Uh, umuutang every month, uh, kumukuha sila, tapos bayad, kuha, ganon. Diba? Tapos syempre, yung mga retail bigas natin, may bumibili din yan. Uh, next guys, uh, frozen product. So yung frozen, diba? Kasi yung iba natin mga katindahan ay wala din silang frozen. So ako, meron ako. So pinupuntahan ako. Minsan yun, yun lang ang sadya. May mga ganun talaga guys, kung ano lang, ano yung meron ka na wala sa ibang tindahan, sinasadya ka talaga. So next guys, uh, gamot. So syempre gamot, diba? Kailangan na kailangan natin yung mga gamot. So meron tayong mga tempra. So at least kahit paano guys, yung mga gamot ko kompleto. Meron tayong Biogesic, Alaxan, Bioflu, Medicol, Amoxicillin. So meron na akong amoxicillin guys. So bumili ako sa may generic kasi hindi ako nakakabili niyan sa uh, tawag dito, sa Mercury Drug. Ayan o. Oh. So meron tayong madaming gamot. Kahit yung sa Tempra nga, meron ako. So, side pa dun guys, syempre meron tayong bagong pagkakakitaan, yung ating printing business. Ayan. So, dagdag kita din yan guys. So, sa photo, kasi may nagtanong sa akin, yung sa photo printing. So, hindi ko pa masyadong kabisado. Pinag-aaralan ko pa para, kasi may nagtanong, pa-print daw siya ng ano, sabi ko, pinag-aaralan ko pa. <laughs> Hindi pa ako, hindi pa ako marunong. So, meron naman yan sa YouTube. Uh, Kailangan mo lang talagang, di ba, pag-aralan. So, darating tayo dyan. So, ano pa ba? So, yellow guys, yellow. So, ibang tindahan, walang yellow, di ba? So, dapat meron tayo. So, yun yung lamang ko guys. So, sa mga basic, siguro meron din naman yung ating mga ibang katindahan, pero hindi nga lang dun, ganun kakumpleto, di ba? So, yun talagang, ang lamang talaga ng isang tindahan is yung kahit papano kumpleto ang, ah, paninda natin. So, yun talaga. Yun yung lamang natin kasi pag hinanapan tayo ng ganito ni customer, di ba? Kahit mins-, alam mong minsan-minsan lang hinahanap, pero pag meron ka, ay talagang makakabenta ka. Di ba? Dagdag kita sa tindahan mo. So, ano pa bang meron, guys? Basta ito lang naman. <laughs> Ito lang naman. Ayan. So, sy-, syempre, yung mga ganyan basic-basic. So, may iba din tindahan na walang mga alak, di ba? So, yon. Isa din yan sa, pag may alak, dapat meron ka ding yelo, like yung sa gin, o, di ba? Kailangan mo ng gin, kailangan mo ng mga juice. So, mga basic lang naman na, lamang, eh, so mga basic lang naman yan. So, lahat naman siguro, yung iba natin mga tindahan, meron din yan. Kaya lang, pag sa mga juices kasi, ah, lalo na sa gin, dapat kumpleto ka. Kasi yung may mga customer talaga na kung ano yung hanap nila, yun ang gusto nila. Like, ah, pomelo, pomelo juice, dalandan, dalandan talaga, ganon. Hindi, ayaw nila yung ibang, ah, flavor. So, ayan. So, bagong ligo tayo, guys. Sakit nga lang ulo ko. Sobrang init na, no? Grabe. Sobrang init na talaga. Kahit yung buga ng hangin, napakainit. Grabe talaga. Sobrang init. Masakit sa ulo. Kaya yung alaga kong si Hunter, ayan, oh, nandito. Sunod na sunod sa akin. Pag umaalis ako, guys, ay naano niya ako, yung sinusundan-sundan. Lalo na pag naalam niyang nagbibihis ako, yun. Ayaw niyang iniiwan siya. Ah, nagagalit siya. <laughs> Tapos kanina, so sobrang init nga, andun natulog sa, ah, C R namin. Kasi di ba pag sa tiles malamig doon, doon siya humiga-higa. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Ito nga pala si Hunter. Ayan. So, maraming salamat sa panonood guys. Bye-bye.